You would be cornering the market. Oh. Hindi naman, we cannot prohibit imports. Free trade. I can sell in your country and you can sell in mine. But ang pinakalaban dyan is quality. Pero yung aking sapatos na ano, matibay yun. Gawa ni Mang Orly. Ilang bunganga na ang nasipa noon. Bastos ako, totoo. Ganon ako ka bastos. Naninipa talaga ako ng tao. At yung mga ulol, pinapakain ko talaga ng pera. You eat. Gusto mo ng pera, putang ina ka. Ha? Ganon lang ang Pilipino.